Hello and welcome back po ulit dito sa aking channel. Keep in mind na ito po ay collective love reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tiars Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. So tingnan natin ano ba yung recent past. Ano ba ang nangyari? Kamakailan? Ayan. Check natin. We have caught a case. So, meron ba dito nagkaroon kayo ng sakit because of your person? Pwedeng meron dito bumaba yung inyong immune system. First time lang po itong nangyari sa inyo. So, nagdududa tuloy yung iba sa inyo kung kayo lang ba ang nakakasama ng person nyo. Moving. Nagsama bigla yung iba sa inyo. Ayan. Tignan natin. Okay. O, yun na. We have Goofy. Check natin yan. Okay. Spirit guide. Ano po itong caught a case? Queen of Wands. Ayun nga po, no, yung iba na hawaan talaga kayo ng sakit. Bumaba yung inyong immune system. Nagkaroon ng rashes yung iba sa inyo sa maselang bahagi ng inyong katawan. Ten of Pentacles. Eight of Wands. Okay. Meron nga dito na nagsama kayo. Parang biglaan lang po ito. Kaya lang ang dami mong na-discover with your person nung nagsama nga kayo. We have Five of Pentacles. Meron po dito, maaaring yung mga sinabi niya sa'yo is hindi talaga totoo. Na-discover mo yan while magkasama kayo. We have Four of Swords. Okay, yung sinasabi niya na to or nakikita mo siguro sa kanyang mga social media accounts, mayroon siyang mga kasama, lagi niyang sinasabi na, mga kaibigan ko lang yan. Pero, pwedeng more than that pa ang kanilang relationship. Parang ganito, ano yun? I don't know kung kayo ba yan, no? Pero ano yun?
Less than a lover, more than friends. Parang ganun yung energy na pinapakita rito. Parang lagi niyang sinasabi yun sa inyo. Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano, friends lang kami, ganyan-ganyan. Pero deep in your heart, ayan po, nagdadalawang isip ka rito. Tingnan natin kailan ba nangyari ang mga yan. Okay, some of you could be, oh, pinakamaaga is 1 month. Some of you naman po is 1 year na. Simula nung nagsama kayo ng taong to. So, tingnan natin. Okay, present energy naman. Ano ba yung nangyayari? Present energy towards dito sa inyong connection. So, ayan. Pwedeng yung iba sa inyo, gumaling na kayo sa inyong sakit. Hindi ba? Kaya kung may nararamdaman po kayo, nakakaiba, ayan, sa inyong katawan, magpa-check up po kayo. Sa private part ninyo, kung may napapansin kayo na kakaiba. Okay, ano ba ang ating present energy? Ano ba yung nangyayari ngayon towards this connection? We have the Tower. The Empress. And Knight of Pentacles. Meron dito. Medyo ano po, pinapakita talaga dito mapaghanap yung person nyo. So, pwedeng may buntis dito ngayon. Okay? And pwede po na, ayan, hindi ko alam kung nakikipaghiwalay siya sa'yo with this, the Tower and Knight of Pentacles. Some of you, pwedeng hindi to present nangyayari. Pwedeng ito yung nangyari sa inyo recent past. Or in the past, ito yung nangyari sa inyo. We have Temperance. Okay, yung iba sa inyo, yung recent past natin kanina, maaaring hindi sakit yon. Kaya bumaba yung immune system ng iba sa inyo kasi pwedeng buntis pala yung iba. So, pwedeng yun yung energy. Pero kasi dito, ang nangyayari ngayon, ayan po, is pwedeng naghahanap yung kung kailan ka nabuntis, ganyan. Tsaka naman naghanap yung person mo ng iba. Okay, sige, tingnan natin yung kanyang energy. So, meron dito kung ano, kung kailan dumami yung anak nyo, kung kailan ka nabuntis, tsaka pa nagloko. Yan po yung energy na pinapakita.
Tingnan natin. Your person. We have Two of Cups. Ten of Pentacles. Sa pagpo-provide naman po, sinasabi dito, pwedeng financially, nakakapag-provide naman po talaga. Financially, wala kayong problema. Pwedeng ang problema lang talaga ninyo ay yung mahilig po ang person mo. Tingnan natin. Or meron ba dito kung kailan kayo nabuntis tsaka naging sobrang active yung sex life ninyo? Meron ganun, 'di ba? Because of hormones. So, tingnan natin. Okay. Feelings ng person mo towards you ngayon. Three of Pentacles. So, wino-workout naman pala yung mga bagay-bagay. Parang pinag-uusapan. Pwedeng mas nagiging ano naman kayo ngayon, nagiging open kayo sa isa't isa. Naiisip niya, we have justice. So, parang yun yung sinasabi niya dito, need niyang maging open sa'yo. Need niyang maging transparent. Ano ba yung struggle blockages ng person mo? Let's see. Ano yung blockages? We have healthy choices. Hand of cards. And meron tayo ditong twin flames. Okay, so medyo toxic yung energy ninyo kasi twin flames, no? There are times na nababalance niyo yung isa't isa. But there are times din naman na natotolerate ninyo yung isa't isa. So, meron dito, ayan, katulad niyan, kung mapaghanap yung person mo, maaring yung iba sa inyo, tinanggap nyo talaga yan. Ayan, no, para na lang hindi kayo maghiwalay. So, may nagpakamartir dito. Either babae yan or lalaki, or any gender po. Ayan. Check natin. Okay, ano ba yung move na gagawin ng person mo towards this connection? We have Three of Cups. So, parang tuloy-tuloy pa rin. Sabi ko nga sa inyo, iba ay tatanggapin po talaga ninyo kung ano yung ginagawa ng person mo para hindi kayo mag-away. May magpapakamartir dito. Parang ito yung groupie energy kanina eh. So, kung sino yung mga kasama ng person mo before, parang sila pa rin yung kasama niya hanggang ngayon. Yung masasabi mo na parang mas mahal pa niya yung mga barkada niya kaysa sa relationship ninyo. Parang mas mahalaga pa yon, ganun. Check po natin your energy naman. Tignan naman natin.
Okay, ikaw naman, ano ba yung nararamdaman mo ngayon? We have Seven of Wands. So, yun nga, yung iba sa inyo, nagbubulag-bulagan po kayo dito kasi gusto nyong ipaglaban yung inyong relationship. We have Judgment. So, pwedeng nakapag-decide ka na talaga. And your decision is final. Check naman natin ano ba yung blockages mo towards this connection. Your blockages naman towards this connection. Or issues, mga ganon. We have ghosts, we have adrenaline. There are times na gusto mong iwan itong taong ito. Or maybe for some of you, ayun o, ito yun o. Ito yung twin flame energy na pinapakita rito. So some of you talaga, kino-confirm po dito na twin flame nyo yung person ninyo. Ayan o. Meron dito, I don't know ha. Meron dito, nag-i-stay na lang. Hindi ko alam kung ikaw ba o siya. Pero nag-i-stay na lang because of, ayan, sex. Because of lust. Tingnan natin. So, yun, yung iba po sa inyo, no? Meron dito, nagstay na lang kayo because of this. Check natin. Ano yung move mo towards this connection? King of Cups. Ace of Cups. So, nakikita ko dito, parang kung ano yung maging decision ng person mo. Yung iba naman sa inyo, no? Mutual naman kasi yung decision ninyo dito. So, parang nag-i-stay kayo parehas dito because of benefits. Siya, kung ano yung benefit niya sa'yo, yun yung tinitignan niya. Siya din, ay ikaw din, ganun ka rin sa kanya. So, parang hanggat wala namang binibigay na desisyon yung person mo, okay ka pa rin dito. Wala kang gagawing move. Parang tuloy-tuloy pa rin yung flow ng relationship ninyo. Tignan natin ano bang pwedeng mangyari sa inyong relationship in the near future. Kuha tayo dito. In the near future, ano yung pwedeng mangyari? Possible na mangyari sa relationship ninyo. We have love message. Ayan. Crazy ex, obsessed, won't let go. Divine masculine. Ah, hindi rin talaga kayo pakakawalan. Energy to ng person, hindi ka din niya talaga pakakawalan. Kahit on and off yung relationship ninyo, ganyan. Ayan. Mahal ka naman daw niya. Actually, ito nga yung energy na yun eh. Ayan, pinapakita rito. Siguro kaya din yung iba sa inyo, ayaw niyong sumuko sa relationship na to. For some of you, hindi lang ito talaga yun, ano. Ngayon, ito lang siguro yung makikita ng ibang tao. Ito lang yung, sabihin natin, ito lang yung napapansin nila. But deep inside, okay, pwedeng love ka talaga nitong person mo. Yun nga lang, may mga ano siya. May mga May mga negative traits talaga siya. Which is yun nga, pwedeng mahilig nga talaga siya. No? Mabilis siyang matukso. So, ayan po ang pinapakita rito. May away pa rin naman, but some of you, ayan, is magiging mature na, no, pagdating dito sa relationship na ito. Mas pipiliin ninyong mas maging or mas magkaroon ng tahimik na relasyon. Okay, tingnan natin ano ba ang aabangan mo dito sa person mo. Let's see. Though, ayan, oh, pwedeng may proposal. So, yung iba nga sa inyo, di ba, kung magkasama na kayo sa bahay, pwedeng in-next level pa talaga yung relationship. The Fool, we have Page of Swords, and we have Temperance. You see, ang aabangan mo dito sa taong to talaga is mag-grow siya. And papunta po talaga doon, ha? Pupunta talaga doon. May aasahan ka naman dito sa person mo. Tsaka diba siya, kung meron siyang ginagawa na hindi maganda sa relationship ninyo, tapos kapag ikaw naman yung gumawa niya, ayan, masasaktan daw siya. So parang alam mo yung may energy na pag siya okay lang, pero pag ikaw hindi. Kasi, sinasabi niya dito, love ka niya. Pero may pagka-psychopath nga eh. Kaya mag-decide po kayo ha, mahirap ka-deal ang psychopaths. So tignan natin, meron ba kayo ditong desisyon na mapagkakasunduan? Tignan natin, baka naman magkasundo talaga kayo rito, diba? Sa mga approach ninyo towards your relationship. Six of Swords. So, may iiwan po talaga kayo parehas dito. We have Two of Wands for a better future. Magkakasundo naman po talaga kayo. Tsaka, ayun talaga yung energy. Ayaw niyong pakawalan yung isa't isa. Sabihin natin, darating yung time na magiging toxic kayo sa isa't isa. Pero hindi kayo magle-let go. So, ayan po. Magkakasundo nga kayo dito. Meron din akong nakikita na pag umalis ka, tsaka kahahabulin itong person mo. Tsaka siya magigising sa katotohanan. So, yan po yung pinapakita rito sa energy po ninyo. Maraming maraming salamat and mag-ingat po kayo always.